Guys, may nagbanggaan dito, ano? Isang tricycle na binangga yung taxi. Nasugatan yung isang pasahero na babae. Kawawa, no? Yung may bata pa dito na pasahero. So, hinihintay pa yung ambulansya na darating. Medyo malaki yata ang damage ng isang pasahero na babae, ano? Eh, hintayin natin yung ambulansya na darating. May banggaan, ano? May nabangga. Nabangga yung taxi na habang tayo nagtitinda na yun, nadisgrasya naman dito. May pasahero nga bata dyan, no? Ayun, banggaan. Banggaan, no? May pasahero itong bata, no? May pasahero. May banggaan dito.
Masalaan ko kay taxi lang ako. Parado.
Yes, pinasok sa loob, pinasok sa loob yung babae na kung saan nabangga ang ulo yan, no? Yung may anak siya. Umiyak yung anak kasi kasama yung anak doon sa banggaan, no? Tignan natin. Tingnan natin kung anong sugat na natamo ng isang babae dito, no? Yun ang nangyari dito sa aking pagtitinda ng siomai. Sa nangyari na banggaan, no? Yung tricycle nabangga yung taxi. Pero okay na rin siya, no? May sugat sa ulo yung babae at saka yung ibang pasahero na okay naman. Kasi may kasama ng bata, yung bata okay na rin, ano? Ang yung nasugatan yung nanay na ng bata. So talagang hindi natin maiwasan, no? Sige, tuloy pa rin ang ating pagtitinda. Okay? Yun guys, no, nakita natin yung banggaan ng tricycle at saka taxi. Yung passenger doon sa tricycle ay may bata, no? Mabuti nahawakan daw ng nanay yung bata, pero yung nanay, siya ang nabangga sa ang ulo yan, nabangga doon sa harap. Nasabog yung ulo ng nanay, no? Iyak-iyak ng ang anak. Siguro na-shock din ng bata, no? Grabe. So, ingat-ingat lang tayo sa pagmamaneho, no? Minsan di natin maiwasan, merong susulpot, maalanganin tayo sa pagpreno, no? Eh, yung taxi, medyo hindi naman nakatingin, dire-diretso lang. Saka yung tricycle, siguro akala niya mag-stop yung taxi, pero yung taxi tuloy-tuloy, ano? Grabe. Okay, salamat tayo na walang may namatay at walang serious na nangyari. Yun, talagang ingat tayo. Lalo na kung may mga hindi magandang driver na nagmamaneho ng kanyang mga sasakyan. Okay, God bless you all and shout out pala dyan sa kay Wing Wing, kay Jusa, at saka sa kay kaibigan ko na si Robert. Okay, thank you and God bless you all. And see you in the next vlog.
Gusto mo ng siomai, isang sa toyo. Naubos na ito, kaya subukan na.
Gusto ko pa ng pito, gusto ko pa ng pito, yeah. Gusto ko pa ng pito, yeah. Ay, wala akong pake sa inyo, basta ako kakain lang ng siomai hanggang ako'y maumay. Gusto ko ng siomai, gusto ko ng siomai, gusto ko ng siomai.